Ang matagal na nililihim nga nitong si Ronnie, kaya pala ganoon kalaki ang galit niya dito kay uh, Carol dahil pala sa katotohanan na siya din ang may dahilan sa pagkamatay ng kanyang best friend. Ito ay kanyang matagal nang tinatago-tago. Kaya naman pala noon ay gustong-gusto niyang makulong itong si Carol dahil ang dahilan lang naman ang pagkamatay nga nitong si, si Joy ay walang iba kundi naiinggit itong uh, si Ronnie dahil gusto niya na siya ang kayap nga nitong si Wilfred sapagkat malaki ang pagnanasa niya pagdating nga kay Wilfred. At ngayon, todo na nga ang kanyang stress at hindi na niya malaman kung ano ang kanyang gagawin sapagkat ginawa na nga niya ang lahat para lamang maibigan siya nitong si Wilfred. Subalit walang saysay ang lahat. Kahit nakita nga natin na galit na galit si Wilfred pagdating kay Carol, ngunit hindi makakaila na may pagtingin at pagmamahal pa rin itong si Wilfred. Dinideny lamang niya ito dahil sa tinaktakpan niya ng galit. Ngunit dahil sa pagkakataon na muntikan na ngang magrebelde sa kanila ang kanilang anak na si Leah, dito na ay magkakaroon ng pagbabago. Magsisimula silang muli at unti-unting mabubuhay ang dating namatay nilang pag-ibig na napalitan nga ng galit dahil sa muli itong magdudugtong at sa tulong nga ng kanilang anak na si Leah. Kaya naman itong si Ronnie ay hanggang pag-iyak na lamang, hanggang pagtangis na lamang sapagkat hindi na niya mapipigilan ang muling pagkakabalikan nga nitong uh, si Carol at nitong si Wilfred. Lalong-lalo na at iniisip na nila ngayon ang kapakanan nga nitong si Leah. Muling magkikita ang mga landas nga nitong uh, si Carol at itong si Wilfred. Noong mga time na yayain nga ni Carol ang kanyang anak na si Leah na sila ay magsiswimming sa isang resort. At ginusto din ni Leah na naroon nga itong si Wilfred. Hindi maiwasang mapatingin ng diretso sa katawan itong si Wilfred sapagkat naisip niya noon nung sila pa nga at nanumbalik ang kanyang pagtingin dito kay Carol.